Ah, bilog na bilog.
Ang laki na eh. Ako mo laki.
Yan yung... Uy! Yan yung niroroweda ni ano doon sa may bypass. Ganda.
Hindi na bibiyahe pala eh. Wala akong biyahe.
Ha?
Hindi, biyahe na ako. Kakatang ako dito.
Paano, paano?
Hindi, bibiyahe na ako.
Ah. Ba't idol ginaganyan mo?
Hindi.
Ah.
Para hindi likot.
Ah.
Ang tayo, may init. Ang sumaka init.
Mga idol yung mga ano. Mga...
Ah, tabi tagwa ay diyan.
Ha?
Nila ba sa Fernando?
Hindi. Wala ako dun eh. Mga libangan mga idol to ni Kuya Mar.
Area. Eh, okay.
Senyorita mga idol. Ito yung unang nilaro ni Kuya Mar mga idol. Ayun pa yung isa niya mga idol. Oh. Napakaganda rin yun sa loob ng koral. Babae, buntis na daw po yun. Ito naman si Sargento niya. Saka ito yung bulo. Yung mga kwadra ni Kuya Mar. Ala pala kayo idol ditong mandala, ano eh. Ala kayong mandala.
Yan na puno eh.
Ala, eh, may mga kaagaw na tayo sa <laughs> ginigan eh. Yung mga binabandel, malauna nun, bibili na yun. Mahal pala isa nun, idol.
Lulunta na nga ngayon.
Oo. Ganyan-ganyan lang mga idol yung ano. Pinaliliguan din pala, ano, parang ano. <clears throat> Ito yung ginano, panghilod. Ayos ah.
Hanggang balakang ba?
<laughs> Ganun wala mga idol sa kabayo.
Di ba ay?
Oo. Ayan, may panghilod pa. Hindi idol nagagasgas katawan yan?
Hindi. Dapat bago ba sa muya? So,
Ah, galing. Nakikiliti. Ay di idol, tuwing umaga, ganyan ginagawa mo sa kanya? Oo.
ayan. Sulit naman eh.
Oo.
Sulit. Matuloy eh.
Hindi, tsaka nakakalibang. Ganda na itsura.
Oo.
Hindi.
Galing mo, sabayan. Matino ni bisira mi dito, ma.
Papasabak pala yung Starla doon eh.